Hindi lahat ng anak ng sikat na artista ay pinipiling sundan ang yapak ng kanilang mga magulang. At ang rebelasyon ng anak nina Aga Muhlach at Janice de Belen ay ikinagulat ng marami. Pero teka, hindi lang yon ang nakakagulat na bahagi ng kanyang kwento. Sina Aga Muhlach at Janice de Belen, dalawa sa pinakamalaking pangalan sa showbiz, noon naging usap-usapan ang kanilang relasyon na nagbunga ng isang anak na si Luigi Muhlach. Panganay siya at kuya nina Kaila Estrada, pati na rin ang kambal na sina Andres at Atasha Muhlach. Pero hindi tulad ng kanyang mga kapatid at lalong hindi tulad ng superstar parents niya, pinili ni Luigi ang isang kakaibang landas. Imbes na sumikat sa harap ng kamera, lumayo siya sa spotlight at piniling maging chef. Pero hindi pa rito nagtatapos ang kwento dahil ang totoo, hindi culinary ang una niyang pangarap at dito nagsimula ang seryosong paghahanap niya sa tunay na passion. Sa isang panayam kay Ogie Diaz para sa Ogie Inspires, inamin ni Luigi na malaki ang pressure na naramdaman niya bilang anak nina Aga at Janice. Aniya, "Yes, na-pressure din ako for the time. Grabe talaga. Pero I just choose to live a normal life. Hindi ko alam kung bakit, pero gusto ko lang ng simple." Hindi niya rin pinangarap maging artista. Mas gusto niya raw yung tahimik at ordinaryong buhay, malayo sa kumukuti-kutitap na mundo ng showbiz. Kung ikaw kaya ang nasa sitwasyon ni Luigi, pipiliin mo rin ba ang simple at tahimik na buhay o susubukan mong sundan ang yapak ng iyong superstar parents? I-share nyo sa comments. Gusto kong malaman ang sagot nyo. Kwento pa ni Luigi, bago siya nag-culinary, iba't ibang kurso muna ang kanyang tinangkang pasukin. Psychology, interior design, and export management. Pero lahat ito hindi niya natapos. "Wala, kasi young pa ako nun eh. I wanted to do a lot more stuff," sabi niya. Hanggang sa nag-enroll siya sa culinary, isang 6-month course lang sana, pero inabot siya ng 3 taon dahil palipat-lipat siya. Ngunit doon niya natagpuan ang tunay na pagmamahal, ang pagluluto. At ang mas nakakagulat, hindi siya nagtayo ng bonggang restaurant gaya ng inaasahan ng marami. May mas kakaiba pala siyang naisip na negosyo.
Sa ngayon, isa na siyang entrepreneur at may-ari ng isang artisan longganisa business. Pero hindi lang basta longganisa. Gumagawa siya ng mga kakaibang flavors tulad ng Bicol Express, sinigang at kaldereta with cheese. Isipin mo, traditional Filipino dish nasa longganisa form. Hindi raw siya nagtayo ng sariling restaurant dahil napakamahal ng cost at kailangan ng malaking operation. Mas pinili niya ang mas simple at sustainable na path. Focus sa produkto mismo at siya mismo ang hands-on. At sa kabila ng lahat ng pressure at expectations, Bilang anak ng dalawang malalaking artista, nananatiling humble at grounded si Luigi. Para sa marami, ito ang mas nakakahanga. Hindi lang siya basta anak ng celebrities, kundi isang taong nakahanap ng sariling identity at passion. At sa huli, inspirasyon ang dala ng kwento ni Luigi Muhlach na kahit gaano kalaki ang anino ng iyong mga magulang, ikaw pa rin ang pipili ng direksyon ng buhay mo. Kung na-inspire ka rin sa journey ni Luigi, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-comment ng iyong thoughts, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng showbiz at inspirasyon.
Pressure ba sa'yo yun na mataas din expectation sa'yo ng mga tao dahil produkto ni Janice at ni Aga to?
Yes.
Oh.
Na-pressure din ako. Talagang <laughs> grabe talaga.